Ikaapat na putanim na kabanata. Ang Diyos ay ating ampunan at kalakasan, handang sa klolo sa kabagabagan. Kaya't hindi tayo matatakot bagaman ang lupa ay mabago at bagaman ang mga bundok ay mga glipat sa kagitnaan ng mga dagat. Bagaman ang tubig niyaon ay magsihugong at mabagabag, bagaman ang mga bundok ay mga uga dahil sa unos niyaon. May isang ilog na ang mga agos ay nagpapasaya sa bayan ng Diyos, sa banal na dako ng mga tabernakulo ng kataas-taasan. Ang Diyos ay nasa gitna niya, siya'y hindi makikilos. Tutulungan siya ng Diyos na maaga. Ang mga bansa ay nangagkagulo, ang mga kaharian ay nangakilos. Inihiyaw niya ang kanyang tinig, ang lupa ay natunaw. Ang Panginoon ng mga hukbo ay sumasa atin, ang Diyos ni Jacob ay ating kanlungan. Kayoy parito, inyong masdan ang mga gawa ng Panginoon, kung anong mga kagibaan ang kanyang ginawa sa lupa. Kanyang pinapaglilikat ang mga pagdidigma sa wakas ng lupa. Kanyang binabali ang busog at pinuputol ang sibat. Kanyang sinusunog ang mga karo sa apoy. Kayo ay magsitigil at kilalanin ninyo na ako ang Diyos. ay magbubunyi sa gitna ng mga bansa. ako ay magbubunyi sa lupa ang Panginoon ng mga hukbo ay sumasa atin. Ang Diyos ni Jacob ay ating kanlungan.